Una sa lahat, kilalanin natin si Pluto. Ang Pluto ay natuklasan noong nineteen thirty ng astronomer na si Clyde Tombaugh. Sa loob ng halos seventy-six na taon, itinuturing si Pluto bilang ikasyam na planeta ng ating solar system. Ngunit noong two thousand six, nagbago ang lahat. Bakit nga ba? Para maintindihan natin kung bakit hindi na itinuturing na planeta si Pluto, kailangan muna nating malaman ang definition ng isang planeta. Ayon sa International Astronomical Union, may tatlong criteria para ituring ang isang celestial body na planeta. Dapat ito ay umiikot sa araw. Dapat ito ay may sapat na mass upang makuha ang isang nearly round shape. Dapat nito ay nalinis ang kanyang orbit ng iba pang mga debris. Ngayon, tingnan natin kung paano tumutugma si Pluto sa mga criteria na ito. Unang-una, oo, si Pluto ay umiikot sa araw. Pangalawa, si Pluto ay may sapat na mass para maging nearly round. Ngunit ang pangatlo, dito nagkaproblema si Pluto. Hindi nito nalinis ang kanyang orbit ng mga ibang celestial objects. Ang Pluto ay bahagi ng Kuiper Belt, isang region ng solar system na puno ng maliliit na icy bodies at debris. Dahil marami pang ibang celestial bodies sa kanyang orbit, hindi natugunan ni Pluto ang ikatlong criteria ng pagiging isang planeta. Ang Kuiper Belt ay tahanan ng libu-libong maliliit na objects, at si Pluto ay isa lamang sa kanila. Noong Agosto two thousand six, nagtipon-tipon ang mga astronomer sa isang conference ng International Astronomical Union, I A U, sa Prague, Czech Republic. Doon nila napagkasunduan na baguhin ang definition ng isang planeta. Bilang resulta, si Pluto ay nireclassify bilang isang dwarf planet. Ang desisyon na ito ay naging kontrobersyal at naging sanhi ng maraming debate sa loob ng komunidad ng astronomiya at sa publiko. Ang dwarf planets ay mga celestial bodies na tumutugma sa unang dalawang criteria ng pagiging isang planeta, ngunit hindi sa pangatlo. Bukod kay Pluto, ang iba pang mga kilalang dwarf planets ay sina Eris, Haumea, Makemake, at Ceres. Sila ay bahagi ng isang bagong kategorya ng celestial bodies na nagbibigay sa atin ng mas magandang pag-unawa sa diverse nature ng ating solar system. Ang desisyon na ito ay nakatanggap ng mixed reactions mula sa komunidad ng agham at publiko. Maraming astronomers ang sumang-ayon sa bagong classification dahil nagbibigay ito ng mas malinaw at precise na criteria para sa pag-identify ng mga planeta. Sa kabilang banda, maraming tao, lalo na ang mga nakalakihan si Pluto bilang ikasyam na planeta, ang nalungkot at nadismaya sa pagbabago.
Bagamat hindi na itinuturing na planeta si Pluto, mahalaga pa rin ang papel nito sa ating solar system. Ang New Horizons mission ng NASA ay nagbigay sa atin ng kamangha-manghang mga imahe at impormasyon tungkol sa Pluto at sa kanyang moons. Ang data na nakalap mula sa mission na ito ay nagbigay sa atin ng mas malalim na pag-unawa sa mga dwarf planets at sa outer regions ng ating solar system. Balikan natin ang pagkakatuklas kay Pluto. Noong nineteen thirty, si Clyde Tombaugh, isang young astronomer sa Lowell Observatory sa Arizona, ang nagdiskubre kay Pluto. Ginamit niya ang bagong teknolohiya noong panahon na iyon, ang Blink Comparator, upang mapansin ang paggalaw ng Pluto sa kalangitan. Ang kanyang discovery ay nagpuno sa prediksyon ng isang Planet X na inakala ng mga astronomers na nagdudulot ng irregularities sa orbits ng Uranus at Neptune. Isa pang interesting na aspeto ni Pluto ay ang kanyang atmosphere at surface. Ayon sa mga findings ng New Horizons mission, si Pluto ay may thin atmosphere na binubuo ng nitrogen, methane at carbon monoxide. Ang surface naman nito ay napakalamig na umaabot sa three hundred seventy-five to four hundred degrees Fahrenheit at natatakpan ng ice at frozen nitrogen. Napansin din ang presence ng mga mountains, valleys at glaciers na gawa sa frozen water at methane ice. Hindi rin nag-iisa si Pluto sa kanyang paglalakbay sa Kuiper Belt. Mayroon siyang limang kilalang moons: Charon, Styx, Nix, Kerberos at Hydra. Ang Charon ang pinakamalaki, halos kalahati ng size ni Pluto. Ang unique feature ng Pluto-Charon system ay ang kanilang barycenter or center of mass ay nasa labas ng surface ni Pluto na nagbibigay ng impression na sila ay isang double dwarf planet system. Ang Pluto ay hindi lamang mahalaga sa siyensya, kundi pati na rin sa kultura. Maraming tao ang may sentimental na attachment kay Pluto, lalo na't ito ang tinuro sa mga paaralan bilang isa sa mga planeta ng ating solar system. Ang pagbago sa classification nito ay nagdulot ng maraming emosyon at diskusyon. Si Pluto ay naging simbolo ng pagtutuklas at pag-unlad sa larangan ng astronomiya. Ang pag-aaral kay Pluto at sa Kuiper Belt ay patuloy pa rin. Maraming mga proposed missions at studies ang layuning mas maintindihan ang mga outer regions ng ating solar system. Ang mga future missions ay posibleng magbigay pa ng mas detalyadong impormasyon tungkol kay Pluto at sa kanyang mga moons, pati na rin sa iba pang mga dwarf planets.
Bagamat hindi na itinuturing na full-fledged planeta, si Pluto ay mahalaga pa rin sa ating pag-unawa sa kalawakan. Ang kanyang unique na katangian at ang posisyon nito sa Kuiper Belt ay nagbibigay sa atin ng mahalagang insight tungkol sa formation at evolution ng ating solar system. Ang pag-aaral kay Pluto ay nagpapakita na ang science ay laging evolving at laging may bagong natutuklasan. Ayan mga kaibigan, ang buong kwento kung bakit hindi na itinuturing na planeta si Pluto. Bagamat nagbago ang kanyang classification, si Pluto ay patuloy na nagbibigay sa atin ng mahalagang kaalaman at inspirasyon. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, don't forget to like, share at mag-subscribe. I-comment nyo rin ang inyong opinion tungkol sa pagkakaklasify ni Pluto bilang dwarf planet. Salamat sa panunood at hanggang sa susunod na space adventure natin. Paalam!